Hello guys, magandang umaga po. Ngayon po ang episode na to ay uh, magpapalinis ako ng uh, tatamnan ko ng uh, sugar cane or uh, tubo. Ito po ay uh, purely uh, lahar. Uh, pinakausapan ko yung aking pamangkin na habang hindi niya tinatamnan, ako muna ano. Ito, uh, gumagasta ako pang ano ng loader. Kasi po maraming huka, malalalim. Eh. Papakita ko po sa inyo yung uh, malalalim na lugar. Pasensya na po, madalang lang ako makapag-upload ng video sa YouTube. Uh, sana po lagi tayong mag-iingat. Dito po ako ngayon sa location kung saan yung uh, pinapapatag ko ng uh, lupa. Eh, kantan mo na pa rin kamuti, diretso katarin mo kayo. Sabay ng truck, kargante.
O ito, ining gabon mo. Umpisa keni,
Loko, grabe oh.
umpisa keni, mal malalam na eh. Pamunta kitang kaya kang ating titulo ka rin.
Yung bukod dyan, nakala malala mamo eh.
Itang ating titulo. Yan, tultul na ini. Hanggang ka rin, papunta kitang kaya kang bukod ka rin. Itang ating titulo. Kaya sabi ko yung magloader, tatauli na pa mo, ini, ini pa yung payaplos ko, bang tapa balsake. Putang kala ko na rin kamuti. Kasi nung uh, tatambak mo ini, mag, takal ka oras sa isa ng Kenny. Ba't itang kang yeyek keto, sabi ko, kumayan ditak ketang gilid kita kang yeyek ka rin.
Gilid ah.
Ako makasakop kay November.
At ini number kang natin kaya ne.
Yeah.
Eh, pari na siya kaya na din.
Ah.
At ko may pa natin ang mga yung tagla mo. Ako, bata ka na pagkalat.
Wa picture ko. Nung pong nakaraang taon, pinakwari ito. Kaso iniwanan ng mga nagkukwari na hindi pinatag. Ang usapan ay papatagin.
Bigla na lang umalis, hindi pinatag. Kaya ang lalalim ng mga ang mga kulkol. Ay, kulkol, mga butas. Kaya dyan sa looban ng talahib na yan, malalim. Kaya sabi ko, ito munang ano, ito munang plat ito ang uh, i-anuhin natin, babalatan. Para pag uh, okay na, paparostrilyo ko sa aming traktora, yung uh, ten blades. At saka pa-harvest ko na rin itong kamuting kahoy, kahit na maliliit pa lang, para makapag uh, tanim ako ng tubo ng maaga, mga November or December, para po ma mahabol ko yung basa ng uh, lupa. Kasi po ito, hindi nyo nagtatanong, purong lahar ito. Lahar po ito. Buhangin. Kaya kung makakakuha ko ng ano, makakahingi ako ng ipot ng manok, ihingi ako, tapos apply ako ng ipot ng manok ito. Ngayon kung hindi naman, pag mag-aabono, eh, dadagdag ka na lang ng abono pag, uh, pag uh, time na abonohan na yung tubo. Po hanggang doon sa may poste na yun, yan, sa poste na yan, poste na yan, hanggang doon sa may kubo na yun, papunta doon sa, sa may, hindi, hindi makikita rito yung ano, yung hagdanan. Naka, nakapanpan sa talahib. Naka, ano, nakaharang yung talahib. Siguro mga mahigit na dalawang hektarya to. Lahat-lahat. Ito, kung baga sa ano, uh, sa sugal, kailangan ka muna sumugal. Pag ito napalinis ko at na nataniman ko ng tubo, baka isang harvestan lang, yung uh, nagastos ko rito sa pagpapatag, uh, may babalik ko na. Kasi medyo maganda yung presyo ng asukal ngayon. Pasensya na po. Madalang lang ako mag-upload ng video ngayon sa YouTube. Gawa ng uh, hanggang ngayon po nag-chemotherapy pa yung aking kabiyak. Ito na po. Kahapon, uh, dito kami nag-umpisa. Ngayon kaninang umaga, maaga siyang uh, nag-operate, seven thirty nag-operate na.
Yan lang ang uh, natapos niya kasi po mabigat yung ano, yung uh, talahib, mahi, mabigat daw itulak. Kaya nahihirapan din yung loader. Dapat dito kung merong uh, bulldozer, bulldozer sana. Kaya lang po mahal ang ano ng bulldozer. Ang per hour ng bulldozer pagka lang po five thousand eh. Ito makukuha na sa ano to, sa Rostrillo. Basta walang, wag lang yung ano, yung uh, malalalim. Kasi po yung malalalim, uh, mahirapan yung ano, yung aming uh, balsa. Sayang kasi itong lupa ng aking pamangkin na to. Walang uh, nakatanim. Ito, yung kamuting kahoy, nataniman ko, kaya lang inabutan sila ng tagtuyot. Kaya ayun, uh, sabi ko doon sa namimili, kahit na kalatong lang, kunin na para isang linisan na lang. Hanggang doon sa may mga poste na yun, sa mga bahay na yun. Tsaka hanggang dito po sa ano, sa looban dito. Mga more or less two hectares siguro ito. Palagay ko naman na uh, tutubo yung ano, yung uh, yung tubo rito. Ito na po yung pinapatag ko sa loader. Kaso dahil uh, limited lang yung ating budget, oh, pinahinto ko na muna kasi malalim po yung ano, yung sa likod ng talahiban na yan. Kaya sabi ko hanggang dyan na muna. Yan po. Pag natanggal na yung ano, yung mga kamuting kahoy ko dyan, Eh, pwede nang ano, ah, pwede ko nang ipabalsa. <clears throat> Ayan. Hindi na ako bumaba ng sasakyan kasi mainit. Ito po, ito, ito pong nakikita niyo mga green na yan, mga kamuting kahoy yan. Yung mga kamuting kahoy ko noon na inabutan ng taginit. Yan, hanggang dun sa mga poste na yun. Dito, malalim din yung ano dito, yung pinagkwarihan. Sana kung meron tayong perang ano, ipapapatag ko hanggang doon, yung buo. Yan po yan, malalim yan. Tingnan, mga kamuting kahoy. Oh. Kaninang umaga po ito, ito yung pinalinis ko. Eh, yun po guys, uh, dito na po nagtatapos yung aking uh, video pansamantala. Kasi nga, naubusan tayo ng ano, ng uh, pera, puhunan para ituloy itong ano, yung nasa likod ko na yan, para ipagpatuloy yung pagta, pagpapatag. Kasi po malalim yung malalim yung ano dyan, yung uh, yung kulkul. Alam mo yung kulkul, yung kasi nagkwari sila, hindi tinabunan. Kaya yan ang pinapapatag ko. Sana kung meron pang mga may pera para lumuwag ng konti dyan sa parte na yan. Kaso nga, limited lang po yung pera natin. So yun po, hanggang sa muli. Uh, ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Muli po ito ang inyong lingkod. Kahit madalang lang po ako mag-video, mag-upload. Ito po si, ang inyong kaibigan, Ingat po tayo. Ingat po tayo palagi. Huwag tayong magsawang uh, humingi ng tulong sa ating Panginoon o magpasalamat sa araw-araw sa Kanya. Sadik Yakabud po, Farmer Senior Citizen ng Pampanga. Hanggang sa muli, maraming salamat po. God bless. Jesus love us. Bye-bye.